Nakikita kaya ng mga yumao ang mga mahal nila sa buhay? Ito'y tanong na bumubulong sa hangin, isang pananabik sa ating mga puso. Mula pa noong unang panahon, pinag-isipan na ng mga tao ang buhay pagkatapos ng kamatayan. Umaasa tayo na ang koneksyon natin sa mga mahal sa buhay ay lumalampas sa kamatayan, na ang kanilang mga espiritu ay nananatili at binabantayan tayo. Ang tanong na ito ay pangkalahatan at personal. Ito'y nagsasalita tungkol sa ating takot sa hindi alam at sa lalim ng ating pagmamahal. Nakakahanap tayo ng kapanatagan sa ideya na kahit sa kamatayan, hindi talaga tayo nag-iisa. Na ang mga ugnayan na ating nabuo sa buhay ay umaalingawngaw sa kawalang hanggan. Sa buong mundo, iba't ibang kultura ang pinag-isipan ang tanong na ito sa loob ng maraming siglo. Maraming relihiyon ang nag-aalok ng mga nakaaliw na sagot. Ang Kristyanismo ay nagsasalita tungkol sa langit kung saan nagsasama-sama ang mga kaluluwa sa piling ng Diyos. Ang Budismo ay nagsasalita tungkol sa reinkarnasyon kung saan ang mga espiritu ay bumabalik sa mga bagong anyo, ang kanilang mga landas ay magkakaugnay pa rin. Ang mga katutubong kultura ay madalas naniniwala sa mga espiritu ng mga ninuno. Ginagabayan at pinoprotektahan ng mga espiritung ito ang mga nabubuhay mula sa mundo ng mga espiritu. Nag-aalok sila ng karunungan at kapanatagan, tinitiyak ang pagpapatuloy ng mga tradisyon at pagmamahal. Ang mga magkaibang paniniwalang ito, bagamat magkakaiba sa kanilang mga detalye, ay may isang karaniwang tema. Nag-aalok sila ng pag-asa. Pag-asa ng kamatayan ay hindi ang katapusan, kundi isang paglipan to end ng pagiging. Ang agham na nakatuon sa mga bagay na nahahawakan ay nahihirapang sukatin ang kaluluwa. Masusukat ba natin ang isang bagay na umiiral sa labas ng ating pisikal na pang-unawa? Ang ilang parapsychologist ay tumutukoy sa mga karanasan malapit sa kamatayan. Ang mga taong nagkaroon ng mga karanasang ito ay madalas na naglalarawan ng isang pakiramdam ng kapayapaan, liwanag, at nakikita ang mga mahal sa buhay na pumanaw na. Bagamat nakakahimok ang mga salaysay na ito, hinihingi ng agham ang konkretong patunay. Kung walang nasasalat na ebidensya, ang pagkakaroon ng buhay pagkatapos ng kamatayan ay nananatiling isang bagay ng pananampalataya. Gayunpaman, kumakapit ang puso ng tao sa pag-asa. Nakakahanap tayo ng kapanatagan sa hindi alam, sa posibilidad na ang pag-ibig ay lumalampas sa mga hangganan ng ating makamundong pag-iral.
Maraming tao ang nagbabahagi ng mga kuwento tungkol sa pakiramdam ng presensya ng mga yumaong mahal sa buhay. Isang pamilyar na amoy, isang kanta sa radyo, isang biglaang pakiramdam ng init, ang mga ito ay madalas na nakikita bilang mga palatandaan. Bumubulong sila ng isang pag-ibig na lumalampas sa tabing ng kamatayan, na nag-aalok ng kapanatagan sa mga oras ng kalungkutan. Isang ina na nagdadalamhati sa kanyang anak ay nakakita ng hugis pusong bato sa kanyang kaarawan. Isang asawa ang nakaramdam ng kamay ng kanyang yumaong asawa sa kanya sa isang mahirap na panahon. Ang mga kuwentong ito, bagamat anekdota, ay nag-aalok ng isang kislap ng pag-asa. Ipinapaalala nila sa atin na ang pag-ibig sa pinakadalisay nitong anyo ay maaring sapat na malakas upang tulay ang agwat sa pagitan ng mundong ito at ng susunod.